Isang festival kung saan ang mga tao ay nagsusuntukan, nagsasapakan, at minsan ay dumadanak pa ng dugo, ngunit ito ay ginagawa hindi para sa galit, kundi para sa kapayapaan. Tara, samahan mo akong tuklasin ang Tinku Festival ng Bolivia, isang kakaibang tradisyon na puno ng kasaysayan, kultura, at aral sa likod ng karahasan. Ang Tinku ay nangangahulugang pagkikita sa wikang Quechua, isang katutubong wika ng mga Inca at mga lokal na tao sa Andes region. Pero hindi lang basta pagkikita. Ito ay isang ritual na pakikipaglaban na ginagawa ng mga komunidad sa Potosi, Bolivia, taon-taon tuwing buwan ng Mayo. Mula sa matataas na bundok ng Andes, libo-libong katutubo mula sa mga nayon ang bumababa patungong lungsod ng Maca, dala ang kanilang makukulay na kasuotan, musika, at matinding determinasyon. Bago magsimula ang laban, may mga seremonya muna. Panawagan sa Pachamama, ang inang kalikasan. Nag-aalay sila ng alak, pagkain, at minsan ay dugo ng hayop para sa magandang ani at proteksyon. Sayawan at musika, nagsusuot sila ng makukulay na kasuotan, may sombrerong bakal na parang helmet, at nagsasayawan sa saliw ng charango at flauta. Paglalakbay patungong Maca, ipinapakita nito ang pananampalataya ng mga kalahok at ang kanilang pagkakaisa bilang tribo. Sa mismong araw ng laban, hinahati ang mga grupo ayon sa kanilang komunidad o angkan. Magkakalaban ang mga lalaki, minsan pati babae. Walang armas, kamao lang. Ngunit, seryoso at minsan madugo. Pero bakit sila naglalaban? Paniniwala sa pag-aalay ng dugo para sa Pachamama, mas maraming dugo, mas masagana raw ang ani. Pagtatama ng alitan o away ng mga angkan, imbes na digmaan. Ritual ng katapangan, dito nasusukat ang dangal ng isang lalaki o babae sa komunidad. Minsan, may namamatay sa laban. Ngunit kapag may namatay, sinasabing iyon ay direktang handog kay Pachamama at itinuturing na sagrado. Kapag tapos na ang laban, isang kakaibang bagay ang nangyayari. Nagyayakapan ang mga naglaban. Nagbabahagi ng pagkain at inumin. Nagkakaisa ang dating magkakaaway na tribo. Ito ang tunay na diwa ng Tinku, laban para sa pagkakasundo. Parang sinasabi nilang, tapos na ang away, panahon na ng pagkakaisa. Sa makabagong panahon, may mga pagbabago sa Tinku Festival. May mga parte ng laban na isinasagawa bilang ritual lamang at hindi na seryosong pananakit. Ginagamit na rin ang festival bilang turismo at pagpapakilala sa kultura ng Bolivia. Ngunit may mga komunidad pa rin na pinipili ang tradisyonal na Tinku, kung saan buo ang pananampalataya sa bisa ng dugo para sa kapayapaan at kasaganaan.
Oo, marahas ang Tinku Festival sa paningin natin. Pero sa kabila ng suntukan, ito ay may dalang malalim na kahulugan. Mga aral. Isa, hindi lahat ng karahasan ay masama sa konteksto ng kultura. May ibang lipunan na may sariling paraan ng pagpapagaling o pagkakasundo. Dalawa, ang tradisyon ay bahagi ng pagkakakilanlan ng isang lahi. Maaaring magbago ang panahon, pero ang kultura ay pundasyon ng pagkatao. Tatlo, minsan, kailangan muna nating ilabas ang galit para maramdaman natin ang kapayapaan. Apat, may kapayapaan sa pagkilala sa ating kasaysayan at ugat. Sa mundo ngayon na puno ng sigalot, ang Tinku Festival ay paalala na minsan, ang sakit at sakripisyo ay bahagi ng tunay na kapayapaan. Sa kanilang mga kamao, ipinaglaban nila ang pagkakaisa. Sa kanilang tradisyon, napanatili nila ang kanilang pagkatao. Ako si Saliksik at kung gusto mong matuto pa ng mga kakaibang tradisyon sa mundo, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang video, at i-share sa mga tropa mong mahilig sa kakaiba.